Yes, ma'am. Nakita niyo na po yung electric kettle.
Yes po. Balikan na lang po namin.
Ay, sige po, sir.
Hintay lang po muna kami.
Sir, i-try natin yung ano, heater mo.
Ay, nga po pala, no?
Para quality dito, sir. Dito, sir, para makita niyo yung ano, may testing. Ito, sir. Kasi mahirap naman na bibili nyo, hindi may testing. Babalik pa kayo, di ba, sir?
<laughs> Oo po.
Yan. Yan ang simpleng buhay salesman.
May titingnan mo.
Gagawin lahat para sa customer. Ito, sir, ang kagandahan nito, sir, ididemo ko lang, sir, para may idea rin kayo. Ito, sir, ang ano natin, sir, kasi dalawang klaseng tubig natin. Baguio Water District at saka yung nagre-refill, yung nagde-deliver.
Mm.
Kasi yung nagde-deliver, talagang mineral na walang halo yun ng chlorine. Kaya minsan, ang tubig natin, matagal kumulo ito.
Ah,
Kunwari, yung water district na tubig natin, madaling kumulo kasi may chlorine.
opo. Opo.
Yung mga dinideliver sa mga tangki-tangki natin, minsan naubusan tayong tubig. Doon po nagkakaroon ng ano, minsan akala nyo sira, pero hindi. Kaya pag sinaksak nyo, ilang minuto hindi pa kumukulo. Mga 30 minutes o 20 hindi pa kumukulo. Kaya ang gawin nyo po, sir, lagyan nyo ng konting asin. Automatic yun. Ang bilis. Wala pang 5 segundo, umiinit na tong heater na to.
Oh.
Pero bantayan nyo rin, sir, kasi wag na wag yung ayan kasi mabubutas yung timba niyo.
Oh.
Okay, good? Yun ang ano ko, sir.
Mm.
Oo. Ito, sir, oh. Okay, sir, oh. Minuto lang. Oh, sabay ito pa, para hindi masisira agad to.
Minuto na.
Yes.
Ngayon, anong size mo?
Size nito, ma'am, 4.5.
Oo.
Ano to, sir? Bago nyo gamitin, isaksak nyo muna bago lubog.
Okay.
Pag kumulo na po, ahon nyo po bago bunot. Ito, ididimo sir, no?
Oh.
Tignan mo, sir, ah.
Mm.
Ano, sir? Yan, sir. Sabay mo kumikislap.
Mm.
Ayan, no? Ayan, kumikislap.
Mm.
Kailangan, ilubog, saksak nyo muna bago lubog, no?
Okay. Tapos pagkaalis.
Pag kumulo na, ahon.
Mm.
Saksak, lubog, ahon, bunot.
1.4.
Okay?
Ay natin pagkuhan. Dito eh.
Basket, sir. Muna.
Wala yung ano. Ay,
Okay, resibo ko, sir.
Okay.
Ayan.
Gaya mo ito, parehas mo ito lang.
yun pala.
One.
Bakit pala
Basket, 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 ma'am. Teka lang.
2, 4, 6, 8, 10.
ano na, nandito yung phone.
2, 4, 6, 8, 10, 11.
Ayan po, ma'am. Madadagdagan pa yan. Ito, sir, ilagay ko lang ito, sir.
Yung ano po. Sorry po.
Okay, thank you po, ma'am. Balik lang kayo.
Opo. So, thank you po.
Thank you po. Magandang tanghali. Yes, ma'am. Pili lang. Yes, ma'am. Yan na lang po, ma'am. Tignan natin baka may kulang siya, ma'am.
Check mo ha. Bilangin mo. Sige, pili lang. Magandang napili niyo, ma'am. Class A. Habang tagal na ginagamit niyo, ma'am, lalong tumitibay, hindi kumukupas.
Sir, hindi kumukuha.
You know? Yes, sir.
Yung bulb niyo?
Bulb, dito po. Halika, samahan kita.
Ito, check na po.
Yan, 170, 130. Ma'am, basket, ma'am. Gusto niyo? Baka madagdagan. Okay na, ma'am. Nagsasabi ng totoo. Punasan natin. Akin naman, ilagay natin sa basket natin. Ayan.
7.
Ang punasan natin, ma'am.
1, 7.
Yan, mga iba kasi may gano'n-ganon. Sa amin, ma'am, tingnan niyo, nagsasabi ng totoo.
Tapos apat na stand. Apat na stand po.
Hindi ka baglang yan, ma'am. Isa, ma'am.
Ano ito sa loob? Basta ito daw.
Pili lang kayo, ma'am.
Ah, ito na check na.
Ito, ma'am, glue lang to. Matatanggal yan, ma'am. Pag pinunasan yung basa.
Dito na po magbaba.
Ah, counter na lang po.
Sa counter lang, ma'am.
Resibo lang dito.
Kasi, pili lang. Pili lang kayo, ibang kulay yan. May rainbow, may counter, sir.
Pambayaran natin.
Resibo lang to, sir.
Pambayaran?
Nandiyan may card.
Ay, basket ko na lang. Okay lang po ba to?
O sige, ma'am, kunin nyo lang yan, ma'am. Sige.
Ay.
4, 6, 8, 9, 12, sir, no? Kala ko, kukuha ko ng luta. Parehas din.
Kuya, may bilog na ba?
Yes, ma'am? Bilog, teka lang, ma'am. Ah. Ano ngayon? 15? 7, 8, 7, 8, 7, 8.
Ito lang po ba, ma'am?
Opo. Ay.
Thank you, sir. Isang malamig na tanghali po sa inyo. You know? Thank you. Yes, ma'am. Yan na lang po. Okay na.
Hindi.
Okay, resibo na. Okay.
Madadagdag kasi.
Hmm? Hindi? Hindi may isa? Wala ko magtanda ko.
Okay, ito. Pwede ko ba dito po?
170 yung malaki, sir.
130 yung maliit.
Wala po kami ganyan sa dami. Kaya alam tayo, Jig.
Nakasan natin para
Duwa lang yung araw. Bago ano pa? Bago PG.
pabuklan natin dito din.
Duwa ra
Oh, di ba? Nagsasabi ng totoo. <laughs>
No filter.
Bali, dalawa pong kukunin niyo. Akin na mo. Ano natin?
Resibo ba?
Resibo na. Sige, dalawa.
Dalawa mga isama.
Ma'am, yung round po, talagang ganyan talaga, ma'am. Square lang.
Isama ko tong dalawang miners na.
O magkahiwalay resibo.
Sino po
Pares lang, kasi isama mo na.
Isama ko na.
Magkakasama rin mga yun, di ba, mga student? <laughs> Ay, magre-review pala. Bale, pag bumuli kayo dito, ma'am, isang exam niyo, ma'am, yung pasado na kayo. You know? Yes, ma'am.
May water gallon. Water gallon.
Opo, water gallon namin is 5 sa karon.
Yung round.
Meron.
May ano po ba kayo? Takip ng kape?
Glass.
Na